Yung sasakyan, tingnan niyo yung sasakyan, no? Pinahagingan ng bulldozer, ano? Ayun, kasi nag-bulldozer ng mga snow dito noong nakaraan. Yung mga hindi umalis sa parking sa gilid ng ano, ayan, <laughs> pinahadaplisan, no? Pinahagingan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya katulad to, tingnan niyo yan, no? Binuldozer yung snow. <laughs> Yan. Kaya sumisikip yung daan natin dahil yung mga snow nasa gilid. Yan, ako po, Panginoon. Ito, padaanin natin to. Yan, dito lang tayo. Masikip, masikip yung mga daan ngayon kasi yung mga binuldozer na snow. Nako, ayan, no? Nagkasalubong pa, no? Ay nasa ano, nasa gilid. Kung napapansin nyo mga kainags, no, basa ang ating dinadaanan ngayon kasi nga ay mataas ang temperature natin. Natutunaw ang mga snow dahil tirik na tirik si Haring Araw at single digit yung ating temperature. Sigurado nito yung mga sasakyan natin puro putik na naman mga kainags, ano? Kasi nga maputik, nagtutunaw ang mga snow natin ngayong araw na to. Kaya yung mga sasakyan ngayon, ako sigurado pagka uwian na mamayang hapon, <laughs> eh, ang dumi na sasakyan natin, especially pagka mga puting sasakyan. Pero ano, hindi pa magandang magpalinis ng sasakyan ngayon mga kainags, no? Kasi nga eh, pag pinalinis mo yung sasakyan mo ngayon, paglabas mo ng <laughs> car wash, madumi uli yung sasakyan mo kasi yung dadaanan natin ay maputik pa rin. So hindi advisable. Hindi advisable ngayon. Yan, hindi na tayo magsho-shovel ng snow kasi walang snow na darating ayon sa forecast. <laughs> Maipapahinga natin ang ating mga katawan, balikat at ang ating balakang. Yan, naku po Panginoon, pagka malamig ang panahon talaga eh, hindi natin maiwasang hindi makaramdam ng mga pananakit ng mga joints, gawa ng mga arthritis, ay naku Panginoon, mga rayuma. Talagang pag nagkakaedad ka na eh, hindi mo talaga maiwasan na hindi makaranas ng ano, no, ng pananakit talaga. Talagang lumalabas yung mga sakit-sakit sa mga joints pagka dumating ka na sa puntong nagkakaedad na. Yan, yung paniningil ng ating katawan. Nung tayo'y ano pa, nung bata pa tayo, sa pang-aabuso natin sa ating katawan nung bata pa tayo. Sabi nga nila, di ba? Sisingilin ka ng katawan mo pagdating ng panahon. Kaya respect your body, respect your health. Ako, naranasan ko mga kainags, naranasan ko yung mga nagsimulang panakit-nakit ng mga katawan ko at the age of 43, 43, 44, ganyan. Yung lumabas na yung gout, arthritis, yung high blood, doon ko na naramdaman. Kasi dati wala akong pakialam sa katawan ko eh, no? Lahat ng mga pagkaing masasarap na unhealthy foods eh kinakain ko kasi nga syempre eh, hindi pa natin nararamdaman yung mga sakit-sakit.
Inom ng alak, nako po Panginoon, pero nung nag-trigger na, no, yung gout, tsaka yung high blood, talagang doon ko na napagtanto na mag-change lifestyle na. Hindi pwedeng ganun dahil naranasan ko yung hirap, yung sakit. Nako, pag ang katawan ang bumira, ang health ang bumira, ang bumawi talaga, mararamdaman mo talaga. Yung bang mararamdaman mo yung mga, maiisip mo yung mga time na wala kang pakialam dati kung ano yung mga pinapasok natin sa loob ng ating katawan. Kaya madalas tayong gumamit ng windshield washer pagka ganitong maputik ang daan. Ganda ng ano, no, ng araw natin, no, ng dinadaanan natin, walang ka-snow-snow, walang kadulas-dulas, no? Kumpara nung mga nakarang araw na maraming mga nadisgrasya, oh. Wow. Tsaka talagang sigurado tayong kakapit yung ano, kakapit yung gulong natin dito sa ano, sa ground. O, di ba? Ganda, no? Ganda pa ng views natin, yung harapan natin, no? Maraming matutuwa ngayong araw na to mga kainags, ano? Dahil nako, lalo na yung mga naka-day off katulad natin, naka-day off tayo ngayon. Napakasarap gumala, napakasarap maglakwatsa sa warm weather. Actually, nararamdaman ko yung init ng araw mula dun sa labas ng sasakyan natin mga kainags, ano? Talagang this is the right time na mamasyal, magwaldas ng kwarta sa araw na ito, lalo na pag day off nga tayo. Nako Panginoon, dahil nako, ipinagbubunyi naming mga nakatira dito sa Canada, sa Alberta, Canada, yung mga ganitong klima, mga ganitong weather. Nako, nagtutunaw ang snow, masarap maglakad, masarap mamasyal. Nako, enjoy ang init ng araw, ang init ng weather ngayon. Grabe, nakakasilaw yung sikat ng araw. Ramdam ko sa mga mata ko talagang ano, no? Matalas ang sikat ng araw ngayon. Pero ano, masarap, masarap, masarap tingnan yung mga gusto nating tingnan ngayon. Gusto nating makita, maganda. Baba na muna tayo. Yan, hindi naman siguro madulas yung daan ngayon, ano? Hindi, hindi. Yan, yung snow pala. Yan, okay, safe. Yan. Tapos ako napapansin nyo mga kainags, yung mga parking namin, kasi hindi namin makita yung mga lane, no? <laughs> Yung mga linya. Kasi nga kung napapansin nyo, wala, oh. Natatabunan ng snow. Yan, kung napapansin nyo, bali-baliko, bali-baliko yung mga pagpa-park. Pero naintindihan natin yan kasi wala, ganun talaga pagka winter mga kainags, ano. At saka maraming tao ngayon dito sa Canadian Tire. Halos lahat ngayon maraming tao sa mga establishment kasi nga Sabado, araw ng Sabado ngayon mga kainags, ano. Kasi araw ng weekends ngayon. Yan, maraming mga naka-sale, di ba? Maraming mga gustong bilhin sa mga gusto nilang mga pinapangarap nila. Yan. Dito lang tayo, tuloy lang tayo dito mga kainags, ano. Ay, may sakyan sa likod. Yan, nako po, Panginoon, no? Dito tayo. Tayo, try tayo rito. Let's go. Thank you. Yan, nako. Maraming mga pumupunta talaga sa ano. Dito tayo, pasok tayo rito. Oh, tingnan yung mga daan dito, no? Hindi na grader noon, hindi na bulldozer ng Canadian Tire.
Yan, so meron lang tayong ginawa rito sa loob ng Canadian Tire mga kainags, ano? May atras dito tayo. May atras. Dito na tayo dumaan. Ano, mainit. Mainit. Actually mainit. Mainit ngayon, hindi mo maramdaman ang lamig kumpara nung mga nakarang araw kasi yung furnace heater natin hindi umaandar yan. At kapag ka hindi malamig at hindi umaandar ang furnace heater natin, madalas eh maliit lang yung babayaran natin sa kuryente. Maliit lang. Yan, kasi pagka sobrang lamig, katulad last year, madalas lumamig ang panahon. Siyempre, pag malamig ang panahon, madalas din yung furnace heater natin umandar. At sa tuwing umaandar ang furnace heater natin, nako eh, malaki ang babayaran nating bill sa kuryente natin, ano. Kasama na yung stove pag nagluluto tayo, lahat kasama na yon. So last year nagbayad ako ng 550. 550, tapos 500, tapos sa 450, tatlong buwan. Buwan ng January, February, tsaka March. Yan, kaya pagka ganitong hindi malamig ang panahon, eh masaya kami kasi syempre hindi rin umaandar yung ating furnace heater. Sana isang buwan, no, na hindi lumamig ang panahon. Okay na yung mga ganito, yung mga single-single digit lang kahit negative. Basta wag lang masyadong madalas magbubuga ang ating furnace heater. <laughs> Kasi syempre mga kainis, malaking pera yon, pambihira naman. Babayaran natin sa ano, no, sa ay, malaking babayaran natin sa kuryente. Ayan, oh, yan na yung ano siguro mga kainags, ano, yung mini bulldozer na magtatanggal ng snow dito sa ano, sa parking ng Canadian Tire. Ayan, oh. Kasi grabe, no? Ayan, oh, hindi mo talaga makita yung <laughs> kung saan ka magpa-parking, yung mga linya-linya. Yan, kaya ito na siguro mag ano, yan, oh. Yung magbo-bulldozer niyan, medyo madugo-dugong ano yan kasi maraming sasakyang nakaparada. Marami siyang iiwasan diyan, ano. Kaya yung iba, di ba, katulad dun sa atin sa trabaho natin, gabi, sa gabi sila, sa madaling araw sila nagtatrabaho para walang masyadong nakaparking or walang masyadong mga umaandar na sasakyan. Kaya mas safe at mas komportable silang linisin yung daan kapag walang masyadong mga sasakyan, mga nakaparking na sasakyan, di ba? Mga taong naglalakad. Ayan, no, nagtatalsikan na yung mga tubig sa ano, no, pag dinaanan ng sasakyan, ano. Kaya yung mga talaga, <laughs> mamaya yung sasakyan natin madumi. Pag uwi natin ng bahay, madumi na nga eh. Mas lalong dudumi. Yan.
Ganito yung sinasabi ko mga kainags, ano, na dapat yung mga sasakyan natin ay make sure na merong mga windshield washer. Kasi pagka yung <laughs> mga putik ay naputikan yung ating windshield washer, natalsikan yan at kumapal, wala tayong windshield washer fluid, nako. Hindi natin makikita yung harapan natin, magiging cause ng disgrasya natin yan mga kainags, ano. Kaya make sure merong windshield, yan, washer fluid. O, di ba? Linis, no? Linaw. Kain muna tayo sa ano, Tim Hortons mga kainags, ano. Higop tayo ng soup Mariosep na mainit na sabaw. Kain tayo mga kainags, sarap oh. Bumabagsak yung mga ano yun, oh, snow. Nabagsakan pa ako ng tubig sa bunganga ako habang nagsalita. <laughs> Pambihira. Ay, nako, ang daming tao ngayon nag-i-enjoy sa ganda ng panahon. Ay, nako po, Panginoon, napakaganda. Ayan, bumagsak na yung ice na nakadikit dito sa truck natin, ano. Ay, salamat. Umiinit na ang panahon. Yan, nako po, Panginoon. Ay, salamat. Umiinit na ang panahon. Masarap na yan. Masarap na mamasyal pagka day off sa susunod na mga araw. Dito na tayo sa simbahan mga kainags, ano? Simba muna tayo ngayon. Yan. Yan, tapos na yung misa mga kainags, ano? Nakapagsimba rin tayo kahit papaano. Gabi na. Alas 5 pa lang ng hapon ngayon, pero madilim na talaga. Ganun talaga, uwi na tayo. Ito na yung turkey natin mga kainags, ano? Galing sa trabaho natin. Lutuin na natin kasi papakain natin sa aso yung ano. Pwera lang yung breast. Ayan ah. Frozen young turkey. Yan, kasi hindi naman nakain ng mga turkey rito yung, ano, yung mga kasama natin sa bahay. Kaya masasayang lang yan. Tapos pakain natin sa aso. Yan, ito na yung ano natin mga kainags, yung chicken, yung turkey breast. Tapos yung turkey natin, ayan, nandito na oh. Yan, bibake natin para pagkain ng mga aso natin magaganda at gwapo, ha? Wait lang, yan. Chom, <laughs> bonjat yung mga aso natin pag kinain nila yung turkey natin, <laughs> sigurado. Ito na yung ano natin mga kainags, oh. Turkey. Ayan, oh. O, tinanggal ko na yung ano. <laughs> Binake na natin siya. Yan, ako. Ganda, no? Ah, tinanggal ko na yung breast. Ito na yung breast mga kainags, ano. Sasawsaw, nilaga ko lang sa tubig tapos sasawsaw na lang natin sa ano, sa Mang Tomas. Yan. Buksan. Oh, ano? Gusto kumain? Halika, halika. Halika rito na ako, ang dami yung pagkain, no? Tawagin mo si Kuya Sayon.
Ah, halika. Sit down, sit down. Sit down. Ah, ah, ah. Anak, takam na takam. Lay down, lay down. Lay down, lay down, lay down, lay down, lay down. Good job. <laughs> High five. Nako. Ah, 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 ah. Nako, takaw. <laughs> Tuwan-tuwa yung mga aso natin, ano? Yan, tuwan-tuwa rin tayo kasi may pagkain sila. Yan. Laki nito, laking pagkain nito, no? Panginoon. Sayan. Sayan. Gentle. Good job. Ay, parang ayaw mo ah. Masyado kang pihikan sa pagkain ah. Bihira tong aso sa nila mga kainags, papakainin ko lang ah. Halika rito, Sayan ah. Sayan ah. Kaya pa eh, unahan ka pa ni Saya, huwag kang ganyan ah. Saya, no. Oh. Good job. Sarap. O, sige. Doon ka na. O, dito ka lang, Saya. Dito ka lang. Yeah. Agawan siya ni Saya eh. Kaya lumayo. Kaya dito tayo ngayon sa ano, sa labas, naglakad-lakad tayo. By the way, mga kainags, ano, bumili nga pala ako nung ano, yung microphone sa GoPro natin. Ito. Ito GoPro natin, ano, GoPro 12 tayo. So kailangan ko na kasi bumili ng ano, ng mga microphone. Tsaka yung transmitter, lalagay lang natin dito. Pero yung ano, hindi yung Ulanzi yung style niya, no, Ulanzi. Hindi pa natin kaya yung presyo ng mga DJI. <laughs> Medyo mahal, no. Yan. Ulanzi lang, bali mga nasa 230. 230 nabili ko sa Amazon. Umorder na ako sa Amazon ng dalawa. Tapos kasi kailangan ko na yun mga kainags, ano, yung microphone dito kasi pag wala akong microphone, pag nasa public place ako, sumisigaw talaga ako, grabe. <laughs> Sumisigaw ako kasi syempre gusto ko yung audio ko, yung boses ko pag nagba-vlog ako, gusto ko malakas. Kasi gusto ko yung mga manunood sa akin, yung mga viewers, subscribers natin na manunood sa atin, gusto ko marinig talaga nila kung ano yung mga pinagbubububunganga ko. <laughs> Kasi ako pag nanonood ako ng vlog mga kainags, ano, gusto ko sa vlogger malakas ang boses. Gusto ko naiintindihan ko yung sinasabi, gusto ko naririnig ko yung sinasabi. Yan, ayoko yung mahina, kaya yung mga ayoko sa mga napapanood ko mga vlog, hindi ko ginagawa, ini-improve ko yung sarili ko. Kaya kailangan ko talaga mag-invest sa, <laughs> siyempre sa pagba-vlog natin, ano. Hilig na natin kasi itong vlogging na to, passion na talaga natin. Kaya sabi ko, it's time na para gumastos tayo kahit 230 para sa audio natin, para mas lalong mas maganda. Tsaka para hindi matakot yung mga nakakasalubong ko pag nagba-vlog ako. <laughs> Minsan hinahanap nila kung sino kaaway ko eh. <laughs> <laughs> Hinahanap nila kung sino yung kausap ko kasi ang lakas ng boses ko, mga kainags, ano. Kaya kailangan ko na talaga ng ano, yung mic. Katulad ngayon, itong cellphone natin, cellphone ko yung gamit ko eh. Meron tayong ayan, no, microphone gamit ko, kaya hindi ko na kailangan sumigaw pa na sumigaw. Yung normal lang ng boses. Yan. Ulanzi rin ang tatak nito. Kayang-kaya, affordable. Bali, $35 yata bili ko rito sa Amazon. Yan. Okay naman eh. At least ay importante narinig yung audio. Di ba? Importante yon. So yun lang mga kainags, ano? Kasi pupunta tayo sa, nako, may pupuntahan na naman tayong ibang bansa mga kainags, ano? Sa January, itong darating na January, lalabas na naman tayo ng Canada. May pupuntahan na naman tayo. Nako. Kaya kailangan kong mag ano na, kaya kailangan ko talagang bumili ng ano nga, nung audio, yung microphone. <laughs> Kasi para pag nasa public place tayo, pag marami tayong tao, hindi na natin kailangan sumigaw-sigaw pa. <laughs> Yung sisigaw tayo ng pagkalakas-lakas para lang maisip ko na talagang rinig sa audio. Yan, kasi pag nag-edit ako at medyo wind, di ba? Minsan mahangin, di ba? Pangit sa tenga nun, mahangin. Kaya kailangan ko na ng audio na mayroong windbreaker. Wind, ano, anti-wind. Yung hangin, di ba? Pag nanonood kayo ng video minsan may maingay na background, yung hangin yun eh. Eh mahangin na nga yung nagsasalita, mahangin pang panahon. Patay na, yari na. <laughs> Teka muna. Suotin ko muna at nasisilaw ako. Whew. Hey Meta, continue music, please. Yon! <laughs> Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Enjoy your life, your day mga kainags, ano? Hanggang sa muli. <laughs> Yabang eh, no?